Kaya ang magagawa natin sa daycare center, sabi niyo po kanina, madam, meron kayong set of guidelines or parang curriculum or program na pinapagawa sa mga bata. Ano po ba yung performance ng mga bata as far as they are concerned? Nami-meet ba nila yung standards na, ipina, na ibinababa sa inyo?
Ang binababa lang namin, Your Honor, yung ma-identify nila yung colors, numbers. Pero yung numbers, sir, naka-indicate lang dun sa uh, one up to twenty, pag yung bata is okay na dun, i-move namin sila sa, sa kinder, Your Honor. Pero yung alphabet naman, Your Honor, basta ma-identify nila yung A up to Z, kung marunong na sila mag-identify, okay na sa amin. Kasi yung age nila, Your Honor, is four years old.
So, kaya dapat nila ng yellow, green, one, o eh, tsaka yung phonetics like ah, eh, ganun po.
Yes, Your Honor. Ah, uh, yung mga sound, uh, Your Honor.
Pero ka- kaya ba nilang i-combine like dog? Walang ganun.
Ay, hindi naman lahat, eh, depende sa bata, sir.